Samantala, kumusta naman kaya ang puso ni Diwata? May laman na ba itong lalaki?
Actually, ang love life ngayon, ang lalaki ko ngayon, parang ano lang, tikim-tikim lang muna. Ayoko muna ng serious relationship. Alam niyo kung bakit? Kasi iniisip ko baka mamaya pag nagjowa ako ng dalawa or tatlo, bukas wala na akong puhunan, maubos, di ba? So feeling ko, habang nagtitinda ako, nag-business ako muna, mag-iipon muna ako. Kasi feeling ko, pag marami ka ng pera, mas marami ka pang lalaki, di ba?
Di ba?
Pero agree ako kay Diwata. Oo.
<laughs> At saka nagpakatotoo siya.
Oo.
Tikim-tikim muna talaga,
<laughs> Parang
Oo.
sabi niya.
Paris lang, ah.
Oh.
Ah, pero tama yung friendship.
<laughs> Mm.
Aminin natin sa relasyon ng third sex friendship na sa straight guy, importante talaga yung man.
Mm.
Hindi pwedeng ganda lang yan.
May involved na datong.
Oo, talaga, kumbaga para sa pag-alaga mo yan eh.
Wow. Mm.
Kasi kung wala kang datong friendship, hindi magwo-work yung relationship.
Oo, nakakatawa siya, no? Sabi niya, kapag marami na akong pera, sabi niya gano'n, marami na akong lalaki.
Oo. Oo, pag mas maraming lalaki. Totoo naman yun eh.
Oo, yon.
Oo.
Marami talagang magkakagusto kanya. Kahit anong
Real talk siya, ah.
Oo.
Oh, real talk talaga kasi kung kahit anong ganda mo, kahit ang beauty-beauty mo pang mukha kang babae, pag wala kang datong, mawawala sa'yo yan.
Oo. Pera.
Naalala ko yung sinabi ni Mother Ricky Reyes.
Oo.
Lagi niya sinasabi yon.
Oo.
Naku, mga itsesera, mga bakla na nagsasabi na kapag may relasyon ay ganda lang, sabi ni Mother.
<laughs> Correct.
Oo.
Hindi pwede yung ganon, sabi niya.
Oo.
Yes.
Pero alam mo talaga, leksyon yan sa mga bagets natin, ng mga kapatid natin sa pananampalataya, no?
Mm-hmm.
Mag-ipon kayo mga ining. Siguraduhin yung may salapi kayo bago magkaroon ng seryosong relasyon kasi hindi pwedeng puro ganda lang yan, di ba? Ganun lang yon.
Kasi ang tanong, may ganda ba? <laughs>
Ah, hindi, talaga, talaga.
Joke lang, ah.
Hindi yung ano talaga na, ay, in love ako, ay, pagmamahal lang yan, ay ano, hindi.
<laughs> Yes. Correct.
Sa talagang relasyon talaga na real talk, ano, kailangan talaga ng ano.
Importante ang salapi.
Oo,
Diba?
May money involved.
hindi pwedeng hindi talaga, oh, tama naman si Diwata nung agree ako
Correct. Oo.
Oo, yan.
sa kanya, yon.
Very.
Anyway, ang daldal ko ah.